Ng 15,000.
Oh, batang-bata pa sa MJ dito. <laughs>
Gusto pa ako pakainin ni mama mo ng tulingan.
Doon nyo nakukuha, di ba?
Ba't may sama ng loob?
Parang pilay lalo.
Oh.
May sama ng loob pa ako.
Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Time check tayo. Ang oras po natin ay 8:06 ng gabi. At syempre, yan at kakain muna tayo ng hapunan. Sumakit na naman yung paa ng ating idol Japer Sniper. Tapos mamaya, madaling araw, babiyahe na kami. Siya ulit yung magdadrive. Yan, si Kahaw. Si Baby L.
Nag-e-edit ka na ba?
Hindi pa. Magcha-charge pa ako. Wow. Sariwan-sariwa. Lapad na tulingan, inihaw. Aray ko. Kain na kami.
Halika na, be.
Kain na, Baby L. Sina ano? Jessery. Saka si MJ. Si Chari. Ano Kahaw? Sabi ko sa iyo eh, kalata mo lang ha, sa atin ha. Oh, mas maraming nahuhuli dito. <laughs> Oh, sariwan-sariwa oh.
Ayan, iniihaw nila sa dahon ng saging.
Sa dahon ng saging.
Pero parang kulang pa sa ano mo.
Ha?
Hindi, doon nila iniihaw sa dahon ng saging.
Hindi, sa dahon ng saging luto nga yan.
Ano, yung adobo na ano, na manok na nanalo. Yan o. Oo, niluto.
Alright, yan at pag-i-start na kami kumain.
Mahirap <laughs> pang
Yan.
Ay, natawag si Kuya.
kalagayan.
Mona daw, Mona.
Si Baby L.
Mona, tawag ka.
Nauna na siya.
Hindi ako pwede dito eh.
Oo, mag-isay ka na lang ng konti.
Tapos,
Sisi yata, gusto yata akong patayin eh.
Oo.
ah, pwede.
Parang may sama ng loob pa rin eh. <laughs> Puro tulingan, may ginataang tulingan, inihaw na tulingan, o sariwa-sariwa to ah!
Oo. Oo nga. Sariwa nga, kita ko na agad sa ano eh. <laughs> Oh.
Ang sarap mga Pasensya na kayo, medyo madilim ha.
Sa idol, bawal dyan kasi may gout siya kasi nga tulingan to, pero hindi niya yan kakainin kay Baby L yun.
Tingnan mo ang
<laughs>
tingnan mo ang ano, ang itong bata to, walang kaproblema na to kahit ano to, kahit tuyo, ay tuyo, toyo ang ulam.
Oh. Ah, kumakain din si Bebel.
Nako, sanay sa toyo yan.
Kaya lagi ako tinatawag. Mama, hindi
Si Kahaw, mag-i-start na rin siya. So, kain na po tayo.
Ba't ang dilim na ano? Ba't walang ilaw?
Dito linaw. Pagpapaganito.
Ginata na tulingan. Yan, may inihaw tayo. Sa ang ulam natin, puro tulingan.
Sariwang sariwa pa naman. Gusto kong kumain.
Sariwan-sariwa.
Pero hindi talaga. Yan ang huling kinain ko talaga tuligan nung nag-trigger ulit.
Oo. Ah, naramdaman mo?
Oh, pagkatapos kong kumain. Hindi ko lang alam.
Sumakit.
Pero marami akong kinain na ano, mga sinasabi ng bawal. Ang huling kinain ko ng tulingan, tapos yun na, namaga lang.
Namagana ang idea niya. Dahil ako, sa akin, yun niya, uminom ako na Red Horse.
Ay, Red Horse talaga, grabe.
Tinaray ko. Dahil namaga nung pagkainom ko ng Red Horse, baka hindi daw may nakain lang ako na ano. Tinaray ko ulit. Uminom na Red Horse. Doon na maga pa rin yung pako, kaya hindi na ako uminom na Red Horse. Doon talaga. Nadali ako.
Red Horse ang malala.
Oh.
Saan ka matutulog? Tabi tayo doon?
Hmm?
Taas? Saan mo?
Oh, sige oh.
Tabi sa akin?
Ah, sige oh. Aba. Ano, ang lasa?
Yung ano, wala pa. Maganda yung sa kabilang kwarto na inihigaan mo kasi pag dyan sa labas, pagkalamig.
Mm.
Tayo sa labas.
O, pwede nyo dalhin yun. Ibuhatin nyo yung kama para tabi-tabi tayo dun.
Oh, sige, sige.
Tayo.
Ang lamig dito, no?
Ikaw, tabi ka sa akin. Oh, gusto mo kita tabi ni Ate Giselle.
Sa takot doon sa likod.
<laughs> Natatakot daw siya doon sa likod.
Marami naman tayo, Giselle.
<laughs>
Saan ka matutulog? Gusto mo doon tayo sa taas? Oh, dito na. Kasya tayo doon?
Mm.
Sa taas na kayo matulog? Tabi na kayo sa akin. Kailangan nyo, ano?
Jesse, kain na.
Ay.
Alis tayo ng ano, mga alas 3.
Madaling araw.
Kuya.
Madaling araw.
So,
Kain ka na.
kumain na kayo.
Tom. Si kuya mo, saka si Chare.
Chichari ay kumain. Ang dami ba naman kinain na chichirya?
<laughs>
Minom kayo maraming tubig.
Sa segundo na nanabayan. No. No. Sa segundo na nanaba.
Diba?
Puro chichirya eh.
Nagkasama-sama ulit ng mga katakbo ang magkakapatid.
Oh, hindi mo pa masabi yan. Pagka taba nila lahat.
Oh. Itong New Year or sa New Year sila Jessery dito ata, babalik sila dito sa Casiguran.
Kilala niyo pa si ano? Baka hindi niyo na mamukhaan si MJ.
Sa Bukana lang sila magkapasko, at least ngayong Pasko magkakasama sila magkakapatid.
Nagbago ng mukha niya.
Oh, buo sila.
Tapos ihahatid ko na. Pagkatapos natin, pagdating natin doon, magpapasko, kinabukasan, hatid ko na naman kayo dito.
<laughs> Aba. Kinabukasan, ihatid mo ulit sila.
Oo, kasi kailangan mag New Year sila dito. Wala bang airport dito? <laughs> Hirap mag-drive pa.
Hindi, baka maganda na may kapalitan ka na si Kabugoy.
Susunod.
Oo.
Sasama ulit kami.
Pero okay naman. <laughs>
<laughs> Ano? Sasama ulit tayo.
Pero okay naman yung takbo natin eh.
Oo.
Ayos naman, basta hindi lang kaya talaga ng diretso.
Oo.
Kailangan talaga may break time.
May break time.
Lahat ng mga gamit nyo nakahanda na.
Opo.
Lahat na naman nakahanda na.
Doon sa taas eh.
Hintayin niyo yung ano, yung maning. Desi, tingnan ko may motor na ron.
Dadalhin ko kayo dun sa pinuntahan namin ng ano, falls.
At may papanoorin ako dyan.
Malamig din sa Batangas, maginaw din.
Hindi mo masyado dito.
Dito ang malamig, kaninang tanghali, pagkalamig ah.
Ang lamig. Oo, nakatutok sa electric fan. Yung sila
Maginaw. Sabi nga ni Mona, mas maginaw pa rito kaysa sa Baguio.
GoPro, stop recording.
<laughs> Hindi nakaset yan. Hindi nakaset yan. Kahaw.
Kain ka pa, marami kang inom tubig. Gusto mo pa?
Si Sari, ayaw mo kumain.
Ikaw kain ka. Wala si... Saan si kuya mo? Kuya mo.
Baliktad naman yata yun.
Alam mo, tinan mo, ang dami kong ano. Kailangan patulugin niyo ako mamaya.
Sarap ng tulingan.
Kailangan makatulog ako ng at least kahit 2 hours lang. Pag nakatulog ako ng 2 hours, kaya ko nang bumiyahe hanggang Manila na. Tapos, pag napaaga tayo sa airport, matulog na tayo sa parking.
Ah.
Di habang inaantay si na LJ.
Sino kasama niya pa?
Si Kaya Kabungot, si
Madi?
Madi, si JB, si Nanay Soward,
You!
Oh, may driver ka palang kapalit
si
Ay, si Nonoy.
eh.
Miss mo na.
Eh, si Mama Lo.
Kuya.
Amalo, si LJ, yung mama ni LJ.
Hala, ba't?
Ha?
Ano?
Kasama yun.
Kasama ngayon.
Reunion ng mga nanay.
Oo, reunion ng mga nanay eh.
Ito rin yung pala ng mga nanay niya.
Kasama ka pala.
Paisa-isa mo namimit yung ex mo.
Kasama ka.
Saan?
Doon, sa Batangas.
Ay, Papa.
Oy.
Reunion daw ng mga nanay eh.
Si BBL, ang sama lagi ng tingin niya nakaganon. Bakit?
Titingnan nga niya kung mula ulo hanggang paa.
Bakit? Ang tawag mo sa kanya? Tita.
Sabi niya, sabi siguro, ate siguro to ni Jessie.
Tita. Tita.
Ay, ibig sabihin bukas pala.
Oy! Kinukurot ako ni Jessie, oh. Wala ko sinasabi eh. Oh? Para kang kinikilig.
Dito kasi mga katakbo, yung tabing dagat din sa kanila dito, malapit lang sa malapit lang sila dito sa dagat, kaya yung tulingan sariwa.
Uy! Ala, walang tubig.
Hindi siya frozen.
Oh, sakit ah.
Naka ano, maporte.
Oh. Sakit, kuya.
<laughs>
Naano ng ngipin, ang sakit sa ngipin talaga.
<laughs> Tawa si Jessa.
Bago ako sarap na magluto nila dito. Gusto ba, be? Kanin.
Ayan. Masakit puro ang ngipin. <laughs> Masakit talaga. Alin ba, saan ba pumalsak?
Dini, dini.
Sarap sana. Gusto kong kumain eh.
Ay, di yan.
Dini.
Takot lang ako. Magdadrive kasi ako.
Ah.
Pero nagdagdag ako ng kanin.
Tingnan mo, wala sa ito eh.
Oh, pagapaga.
Ano, pagampaga. Ang pango nga na
Nagka-gout ako. Inatake ako ng gout.
yung gout niya, yung mga kinakain niya,
Tapos gusto pa ako pakainin ni mama mo ng tulingan.
doon niya nakukuha, di ba?
May sama ng loob.
Para pilay lalo.
Oh.
May sama ng loob sa akin.
Ang sakit ng ngipin.
Di, alam mo ba yung ano, alam mo yung sebo ng baka?
Gusto yata ako patayin.
Pwede, pwede.
Sakit ng ngipin ko eh.
Yun yun. Parang ganun yun. Yung sebo ng baka. Yan. Dito naiipon siya kaya sumasakit siya. Hmm. Oh.
Hindi ko daw.
Pa, ikaw lang mag-isa mag-drive.
Oo. Di ba wala si Jay?
Ketchup pa.
Pumayag ka na ba?
Ha?
Ayaw daw pumayag si Sir eh.
Bakit?
Naisama ka daw sa vlog.
Ha?
Ah, ayaw pumayag.
Ayaw niya talaga. Hindi nga niya ako pinopost. Kasi nga daw, ano, ayaw niya.
Ah, patay kayo. Blur niyo mga mukha. Ayaw sa akin.
Hindi, wala na.
Nasa...
Ah?
Ah, si MJ.
Ayaw. Pati magawa dun.
Ayaw ni Jason eh.
Konti lang, konti. I-ano nyo lang. I-blur. Marunong naman tayo mag-blur, no? Lagyan na lang ng smiley.
Ah, doon sa ano.
Mm.
Turuan mo ko.
Mm.
<laughs> Okay.
Ba't ayaw mo?
Mamaya pag in-edit ko, pagkapaturo tayo.
Ah?
Hindi pa ako marunong mag-blurred sa pag-edit eh.
Sa akin, konti-konti lang ang nilagay ko eh.
Dami naman butiki na to.
Hindi.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Pumayag naman si mama mo eh.
Anim, pito.
Ha?
Ay, ako hindi.
Ah?
<laughs>
Bakit?
Pito.
Ba't ayaw mo?
Si Jesh, pito.
Hindi tatabnig ko eh.
Ayun. Yan po, at sa oras na ito si Kaho po, inubos na yung isang ulo ng gata. Hmm. Hmm?
Ito na BPS.
Hmm.
Patulogin niyo ako.
Ano ba yan? Oh, sunod na.
Ganda na tulog ko kayo, dire-diretso.
Buti nga sarap. Buti
Talagang,
Hmm.
nga sarap ng tulog mo. Dinag-anan ka na ng mga ini.
ah, wala talaga. Yun ang gusto kong tulog, yung dire-diretso talaga, 4 na oras.
Ba?
Kuya, nakita ko, dinag-anan ng tatlo, dire-diretso pang tulog.
Ba, ikaw ba naman ikaw bumagsak doon? Katulad, nagda-drive ako muna. Kung hindi nga doon dahil sa ambulansya, hihinto na ako eh.
Buti nga pinalitan kita.
<laughs> Itatabi ko na dapat yun eh. Nag-overtake lang yung ambulansya.
Bukas pala to.
Yun, hinabol ko lang hinabol. Nawala yung antok ko.
Maya na uli, guys.
<laughs> Wala rin. Ikaw, ano rin niya, ikakat mo lahat. Yo, lagyan mo lahat ng bawat clip. Lagyan mo ng emoji.
Ha?
Hmm.
Pa ako lang nag-iisang kaliwete sa amin.
Kaliwete ka.
Tayo. Papayag ka na. Papayag ako sa ano, live.
Pinalitan lang.
Kunti lang naman.
No, kunti lang eh.
Wala, malalaman din yun.
Si papa mo naman eh.
Si Pidas parang nagparabang talaga.
Payag ka na. Payag ka na.
Parang ang
Hindi, tinikman niya, mapait daw.
Uminom ka? Hindi naman matamis yan.
Tamis nga, mapait daw.
Kakatuwa nga eh, para magkaibigan na lang sila. Friend.
Nakakatawa kaya yun. Pansit pa lang, hindi ko na naalala. Mayroon pa nang <coughs> binaligaw pa rin doon eh, yung isa, yung kaibigan ko.
Ba, papatayin ko na.
Yung sa tapat ko, di ba, mayroon doong lalaki.
Ang dami matatalino kasi sa amin.
Madilim.
Ha?
Ang dami matatalino.
Eh, baka naman puro ka ng cellphone.
Paano ako magiging top 2? Puro cellphone ako. Ang dami kasi matalino sa amin. Ano, yung isa may lahi. Sobrang talino niya.
Hmm.
Madilim. Maswerte kayo at hindi nyo ako naging kabatch. Kung ako, wala na. Nasa top, mga top 10 na kayo, top 4.
Ba't may ganun?
Oo.
Siguro wallpaper niya yan kasi.
Ano yan? Akin na tayo.
Ganun daw talaga yun.
Hindi naman ano, oh, katamtaman lang na, di ba?
Alam mo na namatay na si Ma'am Eunice.
Nung ano, sinabi mo sa akin nung ano, pumunta ka dito. Ay, tanda na rin, complicated na rin ang ano niya.
Si Kuya Big Boy, patay na rin.
Oh? Kumusta yung mga anak niya? Nakapagtapos naman.
Hindi yata.
Eh, may na rin si Kuya Big Boy noon pa eh. Si ano, si...
Alam mo yung si Big Boy, yung kasama namin sa trabaho dati?
Mm.
Kasing laki lang ni Kahaw.
Ay.
Big Boy ang pangalan. Ay, mas maliit pa nga kay Kahaw yun.
Sino na nga yung katulong doon? Si Neneng. Ang gandang buhay noon.
Nagkapag-asawa yata ng foreigner, no?
Oo, foreigner. Pero wala pa siyang anak.
Hindi na siya kalbo.
Ha? Hindi siya kalbo. Pero wala pa siyang anak.
Iwan ko na saan si ano, si Ate, sino ba yung isa yung Gina ba yun?
Si Ate Gina, oh, hindi ko na alam. Di ba may kachat ng foreigner noon?
Oo.
Night City.
Hmm?
Ang gusto kong balikan si ano, yung anak ng amo namin, tang ina magswer. Nung nakaraan binalikan ko.
Kasi ayusin mo nga itong wifi nito.
Oo.
Kasi yung amo ko napakabait, yung amo namin dati.
Tignan mo kung meron pa.
Mm.
Di ba may anak yun si ma'am na parang masama ang ugali? Si ma'am yung panganay.
Hmm.
Yun, dati, ang kaibigan ko yun, yung naging tauhan nila ako, tangina parang sama ng ugali.
Di ba?
Di, kinausap ako, ginanon, nakasandal ako sa kanyang Mercedes
Wala ka katabi. Kailangan na
Kailan ka ba
Benz, sabi sa akin, oh,
maghulog.
nagpulog?
wag mong sandalan yan. Hindi yan, ano, baka magasgasan.
Hulugan na.
Parang, ano, nagtataka ko, puta, ba't ginaganon ako nito?
Dito ka huwag ka maghuhulog dyan sa nakat...
Eh, samantalang nung hindi pa ako empleyado nila.
Ayun, meron pala, meron.
Oo.
Lagi kami nag-uusap. Tapos kinuha ako empleyado.
Oh, meron.
Tangina naman. May araw ka rin. Eh, nung nalaman ko na ano, nagka-leche-leche na pala ang pamilya. Tapos, naghihirap na. Kung pinuntahan ko dito, itong bago lang. Nung nagmotor ako, pinuntahan ko dun sa opisina nila. Nagkataon lang nawala eh. Wala na, dun ako nalaman na, uy, wala na pala. Kaya ito na, wala na, bagsak na dun. Pag nakita ko yun, papahiya, ano ko talaga yun, oh, sir, ano ka ngayon? Gagaling ko talaga yun. Busit na busit ko sa taong yun. Pag nakita ko yun, ha, kakantyawan ko talaga yun. Naka Mercedes ka pa dati eh. Ang sama pa daw ugali mo sa mga tauhan mo. Tingnan mo ngayon, bagsak ka. Pero wag na, baka tanggalin ni Lord ang mga blessing.
Hindi ako yun na.
Anong plano mo doon ka na mag-retire sa ibang bansa?
Ha?
Wala kang plano mag for good?
Tapusin ko muna ito.
Wala kang plano mag-asawa? <clears throat> Si Bibi ilo.
At
Hindi nga, wala ka bang boyfriend? Ano ba yan?
Wala. Wala nga. Hirap mag-boyfriend.
Para naparami yung kain ko. Busog na dapat ako eh. Sino simula na pinapaaral mo ngayon? Yan na lang, last na lang yan.
4 years pa.
4 years?
5 years, 5 years pa bago mag for good. Ah, depende.
5 years ba? Ilang taon ka na, di ba? 30, ano ka na? 33? Ay, 34?
34. 35, 36, 38, 39. Tama ko, 40 na ako.
Ang bilis naman ito. Giselle, saan kayo matutulog? Gusto mo tumabi sa akin? Sa taas?
Doon na matulog, pe.
Ha?
Doon na matutulog kay kuya.
Alright, at nakatapos na po tayong kumain. At aakyat na tayo doon sa taas na, magpapahinga na kami. Pero magba-vlog-vlog pa rin tayo doon, no? Na. Yan, si Kahaw, medyo pasensya na po kayo at medyo madilim. Si Jessery,
Asan yung dala mo? May dala kang charger mo. Asa na? May dala kang charger.
ating idol.
Asa mo nga nilagay? Kung hanapin mo, ikaw nagdala, hindi ko alam.
Idol. Akyat na tayo. Let's go. Nandito na tayo sa itaas. Ayan. Medyo ano talaga oh. Masama yung panahon. Tuwing pupunta daw si <laughs> Idol Japer dito, laging umuulan. So dito kami matutulog mamaya. Ayan yung mga bata. Si Baby L, si Jessamy. Dito kami tutulog. Sama-sama kami dito. Saka si Kahaw. Ano, ating idol. Ha?
Hala.
Alright. Dilim oh.
Dito na, pakalaw na tayo. Yun, di ba yun na rin dito yun?
Alright, at syempre, yan, habang nanonood kami ng live ni Dulce. Yan sa account ni Kahaw. Ang oras natin ay 10:14. Dito kami kumukuha ng mas maganda pag nandito nakalagay yung cellphone. Mas malakas yung signal dito sa Piso Wi-Fi. Oh. Yan ang ating idol Japer Sniper at nagpapahinga na. Dito sila natulog kami dalawa ni Kahaw doon naman. 11:16 na ng gabi at yan nga, matutulog na kami. Ayan si Kahaw. Si Kahaw. Ang lamig dito ng mga katakbo sa Casiguran. Naambon-ambon tapos sobrang lamig para nasa Bagyo ka. Siyempre yan. Si Bebel tulog na rin at ang ating idol Japer Sniper, si Jessery at si Charlie. So yun, maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at sa lahat po ng susuporta pa. Thank you so much sa inyo lahat, sa Team Pula, sa Team USA, sa Kasangga Foundation, sa Planet Sword, sa Team Sako, hindi ko na po kayo isa-isahin. Yan, kay Solian, kay Paring Denros, kay Paring Joel Sigondes, sa Tita Peli, sa Tito Pangkoy, at sa Team USA, yan, shout out sa inyo lahat. Sa Team Chungki and others, maraming maraming salamat sa suporta. Good night. Lagi kayo mag-iingat. I love you all.